Eto na naman po tayo at your service, Boy Tiaong. Gumising nga ako ng maaga para makapunta agad ako doon sa aking kalalagyang pwesto. At ito, dumating tayo ng mga alas kwatro mahigit ng umaga. Madilim-dilim pa ako nakapwesto na. Inumpisahan ko ng maggayak. At yan, gawin muna natin ang kailangan gawin para mamaya ay pagsikat ng araw ay wala na tayong gagawin. At sa aking mga tagapanood, baka naman, like, follow, share upang sa pagdadagdag natin ng mga ilang video ay makita natin at malaman natin kung nasaan ang aking mali at kung alin ang inyong nagustuhan. Yan. Ganito lang ang aking gagawin. Maya maya ako'y <clears throat> may customer na. Inuuna ko nang tapusin yung mga <clears throat> dapat gawin, dapat unahin.
At sa aking mga suki, maya maya ay kayo ay pumarito na. At meron na tayong siomai, luto na ito. Maaga ako makaubos para naman maaga ako makauwi at makabili ako ng bigas pang ulam. Ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-upload kahit maliit pa ang views.